Marami ang nag-aalala at biglaang napasugod ang magkapatid na sina Josh at Bimby Aquino pabalik sa Amerika, kung saan mansamantalang naninirahan ang ina nilang si Kris Aquino para magpagamot ng kanyang autoimmune diseases. Ayon sa malapit na kaibigan ni Kris na si Dindo Balares, ay nag-message umano sa kanya si Kris hinggil sa hindi magandang resulta ng blood test nito, na siyang dahilan kaya biglaang napabalik ng Amerika si Bimby kahit sandali pa lamang itong nagsistay sa bansa. Message umano ni Kris kay Dindo Balares, "I have sad blood results." Ayon pa sa IG post ni Dindo Balares, masaya si Bim sa Pilipinas, nakakasama niya ang relatives and friends, pwede nang umpisahan ang kanyang showbiz career. Pero inaalagaan at pinalalaki ni Kris si Bimby, first, upang maging guardian ni Kuya Josh, at pangalawa, upang maging maalaga, maalalahanin at loving sa lahat. Pero makapaghihintay ang anumang plano dahil syempre si Mama Kris ang kanyang laging priority. Kaya niyaya si Kuya Josh at agaran na silang lumipad. Matatandaang sa interview ni Ogie Diaz kay Kris Aquino ay sinabi ng Queen of All Media na uuwi si Bimby sa Pilipinas una para mag-aral at nang maranasan nito ang mabuhay bilang ordinary teenager na hindi umano naranasan ni Kris noon. At pangalawa, para umpisahan ang pagtahak nito sa entertainment industry. Ani pa ni Kris, he deserves to enjoy being 16. Ngunit sa di nga inaasahang pagkakataon ay kinakailangang iset aside ni Bimby ang pag-aaral at showbiz career para asikasuhin muna ang ina nilang si Kris na maselan ang kalusugan ngayon. Si Bimby rin kasi ang tumatayo bilang guardian ni Kris lalo sa usaping medikal sa Amerika. Samantala nitong July 17 ay isinare ni Dindo Balares sa Instagram na bumalik na papuntang California sina Bimby at Josh at ipinost ang picture ng magkapatid habang nasa airport. Matatandaang si Josh ay matagal-tagal na rin nagsistay sa Pilipinas habang si Bimby ay kakauwi pa lamang. Kabilang sa mga na-meet nina Josh at Bimby sa kanyang maiksing pagbisita sa Pilipinas ay si First Lady Liza Araneta Marcos na dinalhan pa nila ng pasalubong. Na-meet rin ng magkapatid ang fashion icon na si Heart Evangelista na nakasama pa nila sa isang panalangin along with fashion designer Michael Leyva na malapit na kaibigan rin ni Kris. Sa nakaraang interview ni Ogie Diaz ay nagbigay ng update si Kris sa kanyang kondisyon at ibinahagi na nakatakda siyang sumailalim sa mas maraming medical test. Ibinunyag pa niya na maaari siyang makabalik sa Pilipinas bago magpasko ngayon 2024 kung magiging favorable ang results ng kanyang mga test. Bukod sa kanyang health update, ibinunyag din ni Kris na may bago na siyang boyfriend, isang doktor na nakabase sa Makati. Ngunit ayon nga sa recent message ni Kris sa kaibigan, ay nakakalungkot ang kanyang blood results. Samantala, maraming netizens naman ang bumilib sa pagmamahal nina Bimby at Josh sa kanilang ina at marami ang umaasa na sana ay gumaling na ng tuluyan si Miss Kris Aquino.